Oh, magulang na lahat eh. Walang pipitas.
Oh, ang dami palang bunga ng iyong pipino.
Nako, yari nga ikwan. Kakaunti na.
Ay baka pwede makahingi.
Nako, eh, wala. Puro ari, puro ano na eh. Magugulang na. Nako, wala din yung maaari. Kahit isa.
Kahit isa lang, ang mura-mura dyan.
Nako, ay wala naman na eh.
Titikman ko lang.
Puro ay, magulang na eh. Magaling pa ikibigyan ko ng pantanim. Mag magtanim ka na lang.
Maigi pa. Pahingi mo na lang ako ng tatlong piraso.
Eh, ari, ano, bibigyan kita ng binhi.
Itatanim ko. Oo.
Ari, ayos, maganda rin klaseng pipino eh.
Ay.
Ikaw na, gagawin mo din eh. Ari, tatanim mo.
Oo, tatanim ko.
Ba, at saka yung didiligan.
Oo.
Pero maganda suloy na yan, lalo na pagka lagi araw-arawin mong didiligay.
Oo.
At yung ini ko, mga isang linggo eh, nasuloy na.
Oo, sige, sige. Ako lang bahala din eh.
Ah, sige, sige.
Sige, tara. Itanim ko daw ito eh. Tapos eh, didiligan. Tanim ko. Tanim natin. Para, ya, susuloy ka ng marami ha. Lalaki ka ha, lalaki. Ya, okay. Aba? Abay, wala pa rin suloy. Tatlong araw ko nang dinidilig-diligan eh. Hoy, bakit gayong binigay mo sa akin binhing pipino eh hindi sumuloy?
Oh. Ay, hindi pa nasuloy hanggang ngayon.
Oo, isang linggo na eh.
Aba, di kayo dapat, di kayo, sabi ko sa itanim, baka hindi mo dinidiligan.
Oo, nga tinanim ko. Oy, araw-araw ko nga, umaga at hapon nagdidilig ako. Hanggang hindi pa nasuloy.
Eh, kaganda ng binhing yun eh.
O, paano mo ka tinanim?
Ay, pakikita ko sa iyo. Are, oh, tanim ko. Oo.
Ay, nako! Ay, ganyan mo tinanim?
Oo, ganito.
Ay, di mo tinanim ng isang buo. Ay, hindi naman ganyan ang ganyan tinatanim yan.
Paano ka?
Ay, nako! Ay, dapat yan ikawan, hindi binibiak. Bago kukunin, kukunin mo yung ano, yung buto.
Ah, bibiya, bib, ah, bibiyakin pang gayon. Tapos eh, kukunin ng buto.
Oo. Kukunin mo yung lahat ng buto, buto, bago yung ibibilad sa araw.
Ah, gayon ba?